Yan, so guys, nandito na naman tayo sa ating tambakan. Meron tayong dito ang Osito na planner. Issue nito, nawawala-wala daw yung kuryente. No, so, tignan natin, i-check natin kung ano yung problema niya. Oh, yung ating ano. So, nawawala-wala daw yung kuryente. Saksak muna natin. Saksak muna. So, i-check natin. Yun, wala. Yan, wala. So, wala. Yun. So, pag ginalaw dito, maandar siya. Ayun, oh. Yan. Makita nyo. Yan. Yan. So, pag ginagalaw dito, saka siya aandar. So, naglo-lose connection yan. Yan, oh. Nakapindot. Yan. So, ayan. I-check muna natin yan, no. Ah, ito kasi tam <laughs> tambakan yan. Mga R Cs, mga kung ano-anong ginagawa ko. So, bubuksan muna natin, linisin muna natin dyan. So, ayan guys, tignan na natin kung ano yung problema niya, no. Buksan muna natin. Buksan muna natin siya. Medyo maingay lang yung mga ibon.
Then, okay. Okay muna. Hindi kasi yung ano. So, pag dito ka kailangan tanggalin to, ito. Kaya parang sila hindi meron dito. Unless dito sa may yung meron, ano, ito. So, ito yung ano, yan. Carbon. Carbon. Ano natin? Yan. So, may posisyon para sumama yung carbon brass. Para sumama siya. Ay, yung buka. Ay, dito. Dito. Yun. Ah, okay, okay. Dito. Dito. Yun. Sumuka naman natin ito. Para, ano, para na ito. Yan, wala. Yan, yan, yan. Yan. Ah, dito ito. Yun. So. Yun. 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 Yan. Yan. So, yan. Masih ito dito. Yun. Muna. Hirap yan. Yan. Hirap eh. Tama ba ito? Hirap na mabuka. Yun. Kadikit kasi sa bearing. Ayan. Ayan ah. Yun. Kapit na siya. Yun. Okay. Alright. So, ingat lang. So, ito yung problema dito. No? Itong wire na to. Tuloy lang natin. Tapos, ibalik. So, yun lang. Yan lang muna. Madali eh. Ito. Maliit yung ano niya, screw. Nasaan yung maliliit nating screw dito na wala na. Uulan pa. O, yan. Natanggal to eh. Ayan o. Madali lang pala kasi dugtong-dugtong lang. Puputulan tas dudugtong. Ayan o. So dito, adjust lang tayo konti. Uh, palagay ko nandito yung ano niyan, bali niyan. Iiksi nga lang siya ng konti. Ayan. So, check natin kung saan yung bali. Hilain natin to. May hila kasi yan eh, kung bali eh. Putol.
Oops. Sorry. So, wala doon dito. Yun, ito yung bali. Ayan o. Hmm. So, ganun kahaba yung may bali. Nandito. Nandito. Ayan dito. Check natin. Ayun o. Pangit ng aking plies. Ninakaw eh. <laughs> Plies ko ninakaw.
Kuha tayo mas maganda-ganda.
Ito. So, nandun yung bali niya. Nandito, banda. Ayan. Yung putol. Ayan, adjust lang natin. Balatan natin, tapos balik na natin doon. Kuha tayo ng, ng balat. Hindi natagal yung mga ano kasi laging nabibend pag ginaganon. So, madali siyang maputol pagka nabibend yung ano, yung wire. So, ito optional to kung hihinangin yung dulo. Optional naman yan. Kung hihinangin nyo. Or lagyan nyo ng ano, parang clip. Parang clip sa dulo. Ayan. Pwedeng hinangin, pwedeng hindi. Yan, nasa, ano, nasa inyo po yan. Balik na natin. Pwede nyo rin itupi ng konti.
Kanya-kanya pong diskarte. So, ayan. Siguro pagpapagawa nyo to sa labas, ah, mga two fifty siguro ang ano to, labor sa ganito. Yung pagdudugtong, one hundred to two fifty. Yan. Pero kung kaya nyo namang gawin, eh, gawin nyo na lang. Nakakulog na. Yan. So, okay na. Dugtong na. Balik na lang natin. Ayan na. Hindi na may balik. Yan. Tapos ito, paano ba to? Dito, ganon. Yan, ganyan. So, ganon. Yung lock niya, wala na mga idol. Yan. Ulan na mga idol. May mga sinampay kasi ko. So, yan. Balik nyo na ito. Yan. Then, balik na natin. Ito. Ito yung linisin ng konti. Wala kasi ko compressor eh. Para mabugaan ko sana. Ayan. Mabugaan siya. Wala kasi ko compressor. O, balik na natin. Sana gumana. Oops. May nahulog. Ay, yung ano.
Yan. Okay. Itong isa. May ano to eh, spring dito. Ayan. Kaya may pasok yung ano, bearing. Yan. Yan. So yan, okay na. Lalagyan na natin tornilyo. Yan. Mali pang tornilyo pumasok. Yun. Papasok ko lang aking mga sampay mga idol kasi uulan na. Yan. Yan. Balik na natin yung ibang mga parts. No, uulan lang saglit na ipapasok ko yung aking mga sampay. So yan, no. Ayun yung mga tornilyo. Ah, mga screw na ilagay na natin. Balik nga natin tong kanyang ano.
Uh, brush. Carbon brush. Ayan. Balik na natin carbon brush. So ito ay D I Y lang guys, no? Tutorial lang. So bahala na kayo maglinis. <laughs> Yan. So maganda sana kung merong compressor para maihipan ng hangin, no? Natin kung ikot. Yan, okay. Suabe. Check nyo kung suabe. Suabe yung ikot. Walang sayad, no? So yan. Ito naman kasi lock adjustment to. Adjustment lang to. Sa height ng ano, height nito, ano, yung kain niya. Height ng kain. Oh. So ayan. So merong spring na maliit. May spring siya na maliit. Kasya siya sa loob. Tapos, paano ba ito? Aha. Nakalagay itong spring na ito. Sa loob ko nakita eh. Okay. Dito siya. Ang dito siya nakalagay. Yung spring. Ayan. Para kung maglilipat-lipat ka. Ayan. Natunog-tunog. Yun. Yan. Ba't nandun sa loob? Napunta dun. Balik na natin to. May baka may nagbaklas na nito nung nauna. Yan. Yun. Ayan, screw siya. Yun lang, ayaw bumalik ng maayos. <laughs> Hindi pwede ganun, ganun talaga. Yun. Advance lang pala yung ayan o.
Tapos, ito. Bali dito. Tapos ito dito. Uy. Hulog. Spring. Minsan pinag-aaralan din kung paano nakakabit eh. Yan. Yun oh. Ayun. Tatapat siya sa zero. Yung height. Yan. Ito ba yun? Ito na nga yun. Nag-iisa. Yan. Yun. Yun. Gumalaw ba? Ayun. Gumalaw nga. Yun. Yan, sagad niya. Yun oh. Yung kain ba? Yung kain. Yun oh. ten. two. Adjust na lang nila dito kung sakali. Yung kain, ayan. Tapos, balik na natin yung plate. Ayan. Hindi ko na nilinis mga idol. Kasi ayos pa naman, no? Mabilisan lang kasi. Ayan. Mabilisan lang. Para hindi masira. So, ayan. zero zero pala. O nga. Yun nga yun. Tapos ito yung kain niya. Yun. Okay. Yan. Then, cover sa gilid. Tatlo dito. O, ayaw ah. Ayaw. Yun. Kaya pala ayaw. Di pa nakaset ng maayos. Yun. Yan.
Yan. Putol dugtong lang. Ah, putol kabit. Yun lang ang ginawa natin. Yan, okay. So, testingin na natin mga idol, no? Sasaksak ko lang. Testing na natin kung moment of truth. Yun. Oh, suabe. Okay na. Kakayod kaya to? Ay, ay. Nangangayod nga. Oh. Okay ah. Nangangayod. Dito. Zero. Uy. Meron pala pag kahit zero. Sabi, bumaba. Pag tinaas ko, okay na. Ah, testing pa sa aking ano, oh. So, yun guys. Thank you for watching Tamsdemo. God bless and bye-bye. Don't forget to subscribe.